Ang pagpapalaya o letting go ay tungkol sa pagbitaw sa mga bagay, emosyon, o karanasan na hindi na nakakatulong sa iyo. Ito ay isang paraan upang hindi ka na maapektuhan ng nakaraan at makapag-focus sa kasalukuyan. Kapag nag-let go ka, nagiging mas bukas ka sa mga bagong pagkakataon at positibong damdamin. Tinutulungan ka nitong mawala ang takot at sama ng loob, at binubuksan ang iyong puso sa pag-ibig at kagalakan. Sa simpleng paraan, ang pagpapalaya ay pagtitiwala na ang lahat ay may tamang dahilan at natutunan mong harapin ang buhay ng mas magaan. Sa ganitong paraan, nagiging mas mapayapa ang iyong isip at damdamin. Bakit kailangan tayong mag-let go? Una, emosyonal na kalayaan. Ang paghawak sa mga negatibong emosyon tulad ng galit, takot, o sama ng loob ay nagdudulot ng stress at pagkapagod. Kapag nag-let go tayo, nagiging mas magaan ang ating pakiramdam at mas malaya tayong makagawa ng mga desisyon. Pangalawa, pagsasara at pag-move on. Ang pagpapalaya ay nagbibigay ng pagkakataon na tapusin ang mga hindi nakabubuong yugto sa ating buhay. Ito ay nagiging daan para sa bagong simula at mga pagkakataon. Pangatlo, pagbuo ng mas malusog na relasyon. Kapag naalis ang mga sama ng loob, nagiging mas madali ang pakikipag-ugnayan sa iba. Ang mas malinis na puso ay nagdadala ng mas magagandang ugnayan. Pang-apat, pagtuon sa kasalukuyan. Ang pagbitaw sa nakaraan ay nagtuturo sa atin na maging present. Mas nakikita natin ang magagandang bagay na nangyayari sa ating buhay ngayon. Panglima, espiritual na paglago. Ang pagpapalaya ay isang hakbang patungo sa mas malalim na pag-unawa sa ating sarili at sa ating espiritual na paglalakbay. Nagiging mas bukas tayo sa mga bagong karanasan at aral. Sa kabuuan, ang pagpapalaya ay isang mahalagang proseso para sa ating personal na pag-unlad, kapayapaan, at kaligayahan. Ang pagtanggap na may mga bagay tayong kailangang bitawan ay nagdadala ng mas maliwanag na kinabukasan.